Oh, mga kapatid, magandang hapon. Ayan, umamin na si Marcos na suportado niya ang Chacha. Umamin na. So, ibig sabihin, tama tayo na ang lahat ay ipinag-uutos niya. Hindi gagalaw ang nasa ibaba kung hindi iniuutos ng nasa itaas. So, what's the next move ni Marcos? Matapos niyang aprubahan at suportahan ang pagtatatag ng Chacha, ang pagsusulong ng Chacha, ano ang mangyayari? Ekonomiya nga ba ang dahilan kung bakit pinalitan nila ang konstitusyon? Hindi po tayo dapat naniniwala dito. Sapagkat ang binibigyan ng pabor ni Marcos dito ay ibang nasyon. Pag pumasok na ang mga investor na ibang lahi, kawawa ang sarili nating mga investor. Sapagkat maaaring kanyahin ng mga investor na dadayo ang pag-aari kahit na ng ating mga kapatid na Pilipino. Alam niyo mga kapatid, sa ginawang ito ni Marcos, desperado na siya na maiahon ang bansa sa hirap. Desperado na siya na maiayos ang problema ng bansa. Kulang na kulang ang kaisipan ng isang presidenteng umupo ng sapilitan kung kaya't eto windang-windang ang bayan. Diba? Ganyan lang naman talaga ang tao pag nadidesperate. Kung ano-ano ang naiisip, kung ano-ano ang gagawin. Puro baka sakali. Walang disposisyon. Wala siya sa disposisyon. Kung kaya't ganito ang nangyayari sa ating bansa. Walang abilidad. Asa sa dikta. Ano na? Siguro nga tama ang ilan na dapat nang bumaba si Marcos. Pero sabi ko nga po, hanggat nandyan ang mga Duterte, hindi pa siya pwedeng alisin sa pwesto. Kailangan parehas sila dyan na mawala. Unahin ang mamamatay tao na mawala sa pwesto. Isunod ang magnanakaw at walang disposisyon sa buhay. Yan po ang lason sa ikabubuti ng bayan. Ang mga walang disposisyon, walang abilidad, walang idea, walang kayang gawin kundi magsalita at kulang sa gawa. Alam nyo, hindi naman natin siya nilalait talaga eh. Pero ipinakikita niya kung ano lang ang kaya niya.
Baguhin ang konstitusyon, mag-utos, magbayad, at yung mga t-shirt na para lang siya ay kilalanin na mabuting tao, mabuting leader, dinadaan niya sa material na bagay na ang lustay ng pera ay mula sa kaban ng bayan. Alam nyo, ang ganitong klase ng leader, hindi na dapat talaga to pinatatagal. Kaya lang, may isa pang balakid eh, no? Partner in crime sila. Isang merong interes sa buhay ng mamamayan at interes sa ikabubuhay ng mamamayan. Kaya nga sabi ko, partner in crime sila. At dalawang klase ang interest nila. Ang isa'y magnakaw at ang isa'y pumatay. Eh, paano na ang ating bansa? Paano na tayo? 'Di ba? Kung mamimili pa tayo sa kanila, eh mali pa rin. Basta isa-isa lang. Sabi nga, isa-isa lang. Isa-isa lang ang laban. Huwag tayo maniniwala ng kanilang samahan ay unique. Uniteam. Unitives. Hindi lang po sa pagiging thieves. No? Kaya dapat po pag-isipan nating mabuti. Wala tayong dapat katigan, wala tayong dapat paniwalaan. Eto na. Inamin niya na na suportado niya ang charter change. Suportado niya ang isinusulong ni Martin Romualdez. Eh di totoo rin na talagang sila'y nagbabayad para sa pirma. Eh kung yun nga t-shirt, nilustayan ng milyon. Eh yun pa kayang pirma para sa kanilang hinahangad? Anong gagawin kung sakaling mabago ang konstitusyon dahil daw sa ating ekonomiya? May mag-invest kaya? May magtiwala nga kaya? Eh samantalang isinisigaw ng buong bayan na hindi sila karapat-dapat at walang karapatang manungkulan. Kilala sila sa pagiging gahaman, kawatan, at mamamatay tao. Yan po ang ating masasabi, opinyon, at naaanalisa sa mga pangyayaring ito. Inamin, inamin, inamin na ni Marcos. Salamat po.